Hi everyone, my to! So, we are at lugar na na may kuha, na may, may ang ha, um, driver. Kaya manuri ng mga panas, nakita sa ilan. Ano ba wala? Ano ba water, cold water o salad made sa ano? Hindi ka nagawa na. Ay, na. ako po sa buwan. Hindi naman driver. mag sila doon? O ako pero puhontal Pero puhontal Pero puhontal eh. Ayun ba? Ayun ba? Ayun ba? Ayun na Para sure ka rin makaabot sa aming destination. Talaga naman Where I can free my mind, I hear the sounds of the season and lose all sense of time. I'm moving far away to a sunny place. Sa atin tayo. <laughs> pasaka? You know mm -hmm. thank, you. thank you, yeah. ten pesos ra ang ilagay. makaya na to? tomo so, transfer ko kay pasaka para juda ini. sure ka tay? pa pude? sigi, by the ocean our hearts will move with the tide and we will wake in the morning to see the sun paint the sky

and me feels like we're in a dream you know me but i someplace under uh, the uh, sun i feel my heart break first time so